Kim Chiu nagulat sa Valentine's gift sa kanya kahapon ni Paulo Avelino. Kahapon nga lang ay nasurpresa ang karamihan dahil sa malaking pasabog ng aktor para sa Valentine's Day nila ni Kim Chiu. Dito nga ay naging patok at usap-usapan ito ng mga fans at netizens. Sabi nga ng ibang netizen na sumusubaybay sa kanila, napaka-sweet ng dalawa at umabot pa sila ng Valentine's Day. Kanina nga lang ay napabalita na may nakakagulat na regalo si Paulo Avelino para kay Kim Chiu. Talagang inaabangan nga ito ng mga supporters dahilan kung bakit mabilis ang pagkalat nito sa social media. Ayon pa nga sa interview ni Paulo, bumawi lang siya sa mga efforts na ginagawa sa kanya ng aktres. Saktong Valentine's Day nga daw at nagkaroon siya ng ideya kung ano ang ibibigay nito sa kanya. Laking tuwa naman ng mga fans sa pahayag na ito. Inaabangan naman ngayon ng mga taga-subaybay sa dalawa kung ano ang reaksyon ng aktres at kung may sasabihin ba ito sa publiko.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.